Ang gusto niyang gawin sa buhay na ipis? Kainin! Mukhang sarap na sarap ka pa dyan, ha? Oh my Lord, kuya, I don't know what you're doing with your life.
Yung napanood ko sa TV, Amerikano, yung ginawa niya, parang nacha-challenge ako dun eh. Kasi wala pang Pilipinong gumagawa nun eh.
Delikado ang kumain ng ipis. Ayon sa mga doktor, dahil sa maruruming lugar, madalas mamahay ang mga ipis at kahit ano ay kanilang kinakain. Hindi pinapayo ng mga eksperto ang pagkain ng mga ipis dahil posibleng maging sanhi ito ng sakit at allergies.
Ito yung normal house cockroach na madumi. Kasi ito yung mga natututong mag-thrive. Kung saan may tao, kinakain nila yung mga basura. Pag tinignan mo yung ilalim ng lababo natin, dyan sila nagpaparami. And hindi advisable yung mga ganun na madapuan nga lang yung pagkain natin. Milyong-milyong germs na ang dala ng mga ipis na yan.
Bago naman ubusin ng mga ipis ang mga bagay-bagay dito sa barangay, panahon na para puksain ang mga peste. Ipis Busters to the rescue! Alam nyo bang makakagawa rin kayo ng sarili nyong ipis killer spray gamit lang ang toilet cleaner, mga sukal, tubig? O kids, hayaan nyo nang sina daddy at mommy ang gumawa nito, ha?
Isa sa mga main ingredients ng toilet cleanser is actually borax or boric acid. Ngayon, ang boric acid, kalaban to ng mga insekto eh. Dahil pag nakain to ng mga insekto, inaatake niya yung nervous system ng insect at unti-unti silang pinapatay. So, kailangan natin ng sugar because, of course, matamis siya. So, ma-attract niya talaga yung mga insekto tulad ng ipis or cockroach.
O ha? Simpleng paraan para bilis tepok ang mga ipis. Aha!